Hey guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another video. And with today's video, meron tayong strawberry preserve dito. So this was given by my student. At ayun guys, ipalaman natin siya at ipakita natin na kinakain natin yung binibigay sa atin ng student. <laughs> Ayun guys, so masarap na isabay itong palaman na ito pag nagkakape tayo. So ayun guys, magtimpla lang muna tayo ng kape natin. At meron pang naiwang condensed gatas. Kaya yun na muna gamitin natin. And yung magic coffee. At ito na guys, bubuksan na natin ang strawberry preserve. At ipapalaman natin sa napakasarap na pandesal. So ayun guys, umuulan po ngayon kaya masarap po tayo magmerienda-merienda. At ayan, special thanks to the giver. At tikman na natin itong napakasarap na strawberry jam galing sa Baguio. At ayan guys, nakakatuwa lang guys kasi 'di ba dito sa baba hindi tayo masyado nakakakain ng ganito, especially pag wala namang pumupunta ng Baguio. At thankfully naalala tayo ng estudyante natin at enjoy natin itong strawberry jam na ito. So pag mapapanood mo tong video na to, mag-crave ka na rin ng strawberry jam. Ayan guys, hindi ko kasalanan na kung magki-crave kayo, pero akyat na rin kayo sa Baguio para makabili ng strawberry jam. Ayan guys, wala akong referral link dyan kasi hindi ko naman yan binebenta. So, ano lang, papakita ko lang na nagmumukbang ako ng pandesal kape na may strawberry jam. So, hindi nga pala tayo nagsusugar dyan sa kape natin, kaya saktong-sakto lang yung sweetness from the strawberry jam. Talagang mabubusog tayo ng bonggang-bongga. Thanks for watching. Follow for more.